So ito, dagdag problema na naman dito kay senatorial candidate Apollo Quiboloy. O kasi one of his trusted uh, administrators ang bumaliktad at ngayon po ay magte-testify laban sa kanya at doon po sa mga pinupukol po sa kanya. Itong si Marisa Dueñas, okay, one of the long trusted administrators of the Kingdom of Jesus Christ, has agreed to plead guilty to charges that she conspired with Quiboloy's group to defraud the U S government. So, bigat ah. Dueñas signed a plea agreement with the U S Attorney's Office for the Central District of California on Monday. A document obtained by Rappler showed. The fifteen-page agreement signed by Assistant U S Attorney Gregory Staples, uh, si Dueñas, tas yung lawyer niya, it laid out the terms. A confession of conspiracy in exchange for some measure of leniency. O, so, ibig sabihin, uh, sa kanyang pakikipag-cooperate, eh, mas bababa yung sentensya sa kanya. Maaring hindi siya makakaiwas sa pagkakakulong, pero hindi ganun katagal. Sabihin natin, kunyari, kung ang parusa dapat sa kanya twenty years, thirty years, maaring maging limang taon na lamang. O, parang ganon. So, may mga ganong mga deal kapag sa Amerika. Pag nanonood kayo ng mga series sa Amerika, yung mga U S attorney nila at yung mga <laughs> yung mga justice system nila, ganyan gumagana eh. Uh, diyan nila nahuhuli yung kanilang mga kalaban. So mag-testify ka, i-, uh, isumbong mo sa amin yung talagang ginagawa nyong lahat. Mag, kumaga, i, ano mo, kumaga, i-testify sa korte, uh, ang kapalit niyan eh mas kokonti yung iyong magiging sentensya, di ba? Pero yun nga, nag-plead guilty na siya. Ibig sabihin, umamin na siya na talagang may ginagawang, may ginagawang hindi maganda, may ginagawang panloloko at pagpa-fraud diyan po sa Amerika. Eh? Oh, for Dueñas, the plea deal is a lifeline, one that might spare her a harsher penalty. For Quiboloy, it is another crack in the once impenetrable armor of his religious kingdom. Du-, Duena, Dueñas is one of, uh, several Quiboloy associates in the U S indicted in late twenty twenty-one by a federal jury in Calo-, California for various criminal offenses, including sex trafficking, fraud, and money laundering. Kasi maraming kaso yan, okay? Eh, kumbaga yung Amerika, kailangan ka lang mapin isang kaso lang eh. Ang dami kang kaso, di ba? Kailangan nila mapin ka lang isa. Isa doon ang ma-, ma-, mapatunayan nila, mar-, marami silang ebidensya sa'yo, eh huli ka na nila, di ba? Tap-, tapos tsaka ka na susunod-sunod rin doon sa ibang mga kaso mo. So talagang paliit ng paliit ito pong ginagalawan na, na mundo nitong si Quiboloy.
She has been identified as an administrator of K O J C's operation and a human resources manager in the U S. Ano, yun pa. Human <laughs> resources. <laughs> Kung may human trafficking, ikaw yung in charge sa human resources. Ikaw yung ikaw yung nag ikaw yung directly na nagpapatakbo doon, ikaw yung directly nagpapaandar doon. Um, she has been charged with conspiring to carry out a marriage fraud scheme used to circumvent U S immigration law and was linked to activities organized to solicit funds. So, uh, kat-, ginagawa siguro um, para magtagal doon yung isang Pilipino, kunyari kasal dito, kasal sa Amerikanong ganon, para magtagal sila doon. Bawal yun sa U S, hindi mo pwedeng pekein yung iyong kasal. Kapag, kapag, uh, nahuli ka na, na gi-, nagkunwari kang kasal kayo just for the sake na magkaroon ka ng, ng, ah, stay doon, tumagal yung pagstay mo doon, eh, ano yun, pwede kang makulong talaga nun. At eh, yun na nga, kung marami pa silang ginawang ganon, ayan. So, two of those indicted, Teresita Dandan and Helen Panilag, were placed on the U S Federal Bureau of Investigation's Most Wanted list. Ayan. Uh, the other Quiboloy associates and co-accused who either surrendered or posted bail in the U S. So maraming pangalan dito. O limang, limang pangalan ito. So ang dami ng mga china-charge sa kanila, sex trafficking by force, fraud, coercion, uh, sex trafficking of children, marriage fraud, fraud and misuse of visas, bulk cash smuggling, promotional money laundering, concealment money laundering, international <laughs> promotional money laundering. Ang daming kaso. Okay? Talagang patong-patong. Um, nakita nyo naman yung Amerika, di ba? Wala, walang halong politika dito, walang halong. Nakita nyo naman yung Amerika kung gaano sila kaano. Kapag gumawa ka ng krimen, kapag sinubukan mong dito sa Amerika gawin yung mga yan, wala pinip, walang pin-, sinasanto dito kahit bilyonaryo ka, kahit malaka, makapangyarihan ka, kahit malakas ka, hahabulin at hahabulin ka. Yun yung kinagandahan doon sa sistema sa Amerika, di ba? Na, na kumbaga walang, walang sinisino eh, walang sinisino kahit makapangyarihan, kahit influential, kapag nakita nilang meron kang mga krimen na ginawa, talagang tutugisin ka talaga. Ayun. Um, in, oh, so yun, yun po yung latest dito kay Quiboloy. Um, ayan na. Ay, this, it looks like it's getting nearer and nearer para po ma, ma-extradite itong si Quiboloy sa Amerika. Okay. Ito ang, ito ngayon ang sitwasyon nila. Tumatakbo siyang senador ngayon, di ba? So malamang, malamang malabo yan. Malabong, malabo naman yan na kahit, eh, ang tanong nga dyan, yung mga Duterte ba i-endorse si Quiboloy? Isasama ba siya sa slate ng mga Duterte? Kasama ba niya sila Philip Salvador, Bong Go, Bato? O medyo iiwas sila dito kay Quiboloy? Pagkatapos ng ginawa ni Quiboloy para sa kanila, pagkatapos silang ipagtanggol ni Quiboloy, iiwasan kaya nila?
Ito ang problema dito. Ang tanging pag-asa ng mga Duterte, ang tanging pag-asa ni Quiboloy, eh may maupo na Duterte sa twenty twenty-eight. Okay? Sara, either, either gusto nila matanggal si Bongbong o maiupo si Sara ng twenty twenty-eight. Yun lang yung pag-asa nila. Ang problema dito, ang hinahabol dito, kapag siya ay na-extradite sa U S, mas mahirap siya. Kung nasa Pilipinas yan, mas madali na lang magawa ng paraan yan. Pero kung nasa Amerika na, nakuha na siya doon, hindi, hindi mo basta-basta pwedeng hingin sa Amerika yan. Kasi nasa justice system na Amerika, doon siya ma-, ma-, makukulong, doon siya tatanda, di ba? Doon siya posibleng ano na, abutan na ng, ng kanyang oras sa mundo. Kaya yun ang iniiwasang mangyari ni Quiboloy. Kaya medyo panic mode siguro, medyo ano, kaya yan ang talagang kinakaharap nilang problema sa ngayon. And um, ayan, yan naman po talaga. Eh, tingnan natin, tingnan natin. Kaya, kaya siguro ang daming ma-, nagagalit sa akin, mga, mga supporter ng S M N I, supporter ng ilang D D S na ganyan, di ba? Kasi dahil uh, nire-report natin itong nangyayari kay Quiboloy. Pero yun nga, eh, may mga krimen, may mga kaso eh, may mga reklamo. Kung nag-, nagdududa kayo sa, sa mga N B I sa, uh, Pilipinas, kung nagdududa kayo sa, sa kanilang katapatan o sa kanilang ano, pagiging, uh, unbiased, eh yung sa Amerika, medyo mahirap pulaan <laughs> yan, di ba? Kasi sa Amerika talagang mga ano yan, mga walang pi-, walang sinasanto yan. Talagang kapag may krimen, talagang ah, tutugisin ka talaga nila kahit nasan ka sa mundo. So ayan, yan po ang latest po natin. Thank you very much po. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Yun, please follow at Senador Mark Gamboa sa TikTok at sa Facebook. Bye-bye.